What's up, guys? Ayan.
Ano masasabi mo, Boss Donald? Parang papel lang.
Si Boss Donald saka si Boss Glenn.
Parang wala lang eh.
Parang wala lang.
Parang wala lang daw nakapatong sa kanila. Oh.
Diskarte.
Tanga na, baliktad naman. Sa'yo naman nakaharap yata eh.
Yan, oh, diskarte.
What's up, guys?
Guys.
Ayan.
Yan oh. Ano masasabi mo, Boss Donald? Parang papel lang? Yung nakapatong sa atin?
Si Boss Donald saka si Boss Glenn.
Parang wala lang eh.
Parang wala lang.
Parang wala lang daw nakapatong sa kanila.
Nanginginig na tuloy ako.
Oh.
Nangangalay din kaya dito. Sige, baba muna tayo.
Ha?
<laughs> Ang baba daw kasi nangalay.
Kunin mo muna to, sir. Sir, sir.
Oh, dito, dito. Hawakan dito.
Nababa daw kasi nangangalay. Mga diskarte.
Oh, bitaw, bitaw, alis.
Uy!
Ay, anong score, Brad? Ay, parehong all one pala, no? One pala, all one pala, bra, sir. Sabi yung ano ah. All one yung score, ganun. Kasama namin si ano, si Bulado. Bulado. Oo nga, no. Ha? Si ano? Si